So ayun nga pala mga kaparmings, unti-unti natin na iipon yung gagamitin natin. So naka-prepare na yung pamusti natin na patpat. And so dito pa lang maggagastos ka na eh, kasi mahal yung isa. Mga five pesos, tapos is, iba pa yung pang travel nila dito. So kung minsan para makapagtipid din tayo, pwede nyong gamitin yung Chinese bamboo. So pwede po yan. At least pwede mo yung itanim. Mabilis po kasi yan dumami. Tsaka aesthetic din. Plus pang garden na din. Maliliit din yan, hindi kagaya ng ibang bamboo para kaya pwede mong ipan, itali yung tendrils ng ano, pipino kung yan yung itatanim mo. And so dito po natin itatali yung tanim natin na pipino. Pwede, pwede din po ito sa kamatis, saka yung beans na pamuste. So yun o. Dalawang dipa yung haba. Iwan ko kung anong ilang meters yan. So kung minsan nanonood po ako ng vlogs na merong gamit ng ganyan, pwede mong masa sabihin o kung taga saan to eh. Kasi most kasi nang gumagamit ng ganyan is mga Cordilleran. And kasi yung sa lowlands kasi na iba is yung ano, yung trails. So kawayan din naman yung ginagamit saka ano, nilalagyan ng tali. So meron din namang ibang gumagamit like sa Vizcaya. Gumagamit sila ng patpat. Yung stick na kunami, pao, sap-sap, ganun. And so mahal po talaga yan. So pwede mong magamit yan mga four times. Basta inaalagaan mo rin.